Gampanin ng pamahalaan at mamamayan sa pagkamit ng kaunlaran. Ang pag-unlad ng isang bansa ay bunga ng pagtutulungan at pagkakaisa ng mga mamamayan dahil sa maayos at tapat na paglilingkod ng mga pinuno ng pamahalaan. Sa bidyong ito ay malalaman natin ang kahalagahan ng pakikilahok sa mga programa o proyekto ng pamahalaan sa pag-unlad ng bansa. Atin ding tatalakayin ang mga tungkulin ng isang mamamayan sa pagkamit ng kaayusan at katahimikan ng isang bansa. Upang makatulong tayo sa pag-unlad ng ating bansa, kailangan nating maging aktibo sa pakikilahok sa iba't ibang gawain na magpapaunlad sa ating bansa. Marami tayong magagawa kung bukal sa puso natin ang hangaring tumulong sa ating kapwa at sa ating bayan. Sinasabi na ang pagkakaroon ng disiplina, pagiging tapat, at ang pagsunod sa mga patakaran at batas ay makakatulong sa pag-unlad ng ating bansa. May mga tungkulin na dapat gampanan ang isang matapat na mamamayan at ang ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Ang pagtupad sa mga tungkuling panlipunan at pansibiko. Bilang isang mamamayan, tungkulin nating makilahok sa mga gawaing pansibiko tulad ng pangangalaga sa likas na yaman ng bansa, pagmamalasakit sa kapwa, at pag-iwas sa mga gawaing nakakasama sa kapwa. Ito ang magiging daan upang maibsan ang suliranin na kinakaharap ng ating pamahalaan, lalo na at tayo ay nasa kasalukuyang sitwasyon ng pandemya. Kailangan nating makiisa sa mga programa ng pamahalaan at maaari ring mag-organisa ng mga programa na may kaugnayan sa pagtulong sa ating kapwa. Maaari din tayong makiisa sa mga samahan na naglalayong tulungan ang mga mamamayan gaya ng World Vision Foundation, Bantay Bata Foundation at iba pang mga accredited na non-government organization sa bansa. Isa pang tungkulin ng mamamayan ay ang matapat at maagap na pagbabayad ng buwis. Tungkulin ng bawat mamamayan na kumikita at may ari-arian ang magbayad ng tamang halaga ng buwis. Ang buwis ang itinuturing na dugo ng ating bayan, sapagkat ito ang nagbibigay buhay sa ating pamahalaan. Ang lahat ng mga proyektong ipinapatupad ng pamahalaan ay nagmumula sa ating buwis. Ito ang dahilan kung bakit tungkulin ng taong bayan ang magbayad nito. Ang hindi pagbabayad ng buwis ay maraming negatibong epekto sa pag-unlad ng ating bansa, tulad ng hindi maipapatupad ang mga gawaing bayan, hindi mababayaran ang mga bayarin ng pampublikong gusali, hindi matutulungan ang mga nangangailangan ng tulong, at mawawala ng sahod ang mga pampublikong manggagawa.
Pagtitiwala sa sariling kakayahan. Ang bawat individual ay may angking kakayahan na makatulong sa pag-unlad ng bansa. Kailangan lamang ng bawat isa ang tiwala sa kanyang sarili. Ang pagkakaroon ng pagtitiwala sa sariling kakayahan ay magbubunsod sa isang tao na huwag umasa sa iba. Ang mamamayang may maraming kakayahan ay kailangan sa pagsulong at pagpapabuti ng pangkalahatang kalagayan ng pangkabuhayan ng bansa. Ang pagiging kapaki-pakinabang na mamamayan. Ang bawat mamamayan ay kinakailangan maging produktibo. Magiging madali ang pag-unlad ng isang bansa kung ang lahat ng tao ay may naitutulong sa pag-unlad ng bansa. At upang maisakatuparan ito, ang bawat isa ay kinakailangan makapagtamo ng tamang edukasyon. Lagi nating naririnig ang kasabihan ng mga matatanda na ang pag-aaral ang susi sa kaunlaran. Tama ang kasabihang ito dahil kapag ang lahat ng mamamayan ay nakapag-aral, lahat ay magiging produktibo at makakapag-ambag sa kaunlaran ng ating bansa. Lahat ay may trabaho at hindi kailangan laging umasa sa tulong ng pamahalaan. Ang paggalang sa batas at sa mga may kapangyarihan. No one is above the law. Isang kasabihan na palagi nating naririnig. Isang katotohanan na dapat sundin at respetuhin ng sambayanan. Kung ang lahat ng tao ay marunong sumunod sa batas, makakamit natin ang katahimikan sa ating lipunan. Paggalang sa karapatan ng kapwa. Ayon kay Confucius ay huwag mong gawin sa iyong kapwa ang mga bagay na ayaw mong gawin sa iyo. Nangangahulugan ito na kinakailangan nating igalang ang karapatan ng ibang tao. Ang paggalang ng karapatan ng ibang tao ay magdudulot ng katahimikan at kaayusan sa isang lipunan. Subalit kung patuloy ang pagyapak natin sa karapatan ng iba, magiging magulo ang lipunan at magiging hadlang sa kaunlaran ng bansa. Maayos na paggamit ng kagamitang pambayan. Ang ating pamahalaan ay nagpapatayo ng mga gusaling pambayan at mga pampublikong tanggapan. Ito ay upang maging maayos ang serbisyo ng ating pamahalaan at maging matiwasay ang pamumuhay ng sambayanan. Bilang ganti, ang bawat kasapi ng lipunan ay kailangang pag-ingatan ang lahat ng proyektong ito sa pamamagitan ng tamang paggamit nito. Laging isipin na pera ng taong bayan ang ginastos sa pagpapagawa ng mga ito, kung kaya't obligasyon nating ingatan ang mga bagay na nagawa ng pamahalaan. Ang bawat kasapi ng lipunan ay nararapat na magbantay upang mapangalagaan ang pampublikong proyekto. Nararapat na isumbong sa mga kinauukulan ang sinumang nakita na sumisira sa mga proyektong ito.
Bilang isang mamamayan ay obligasyon nating bantayan ang uri ng pamamalakad ng ating mga pinuno. Kailangan nating isumbong sa may kinauukulan kung may mga paglabag sa karapatang pantao at korupsyon na nagaganap sa pamahalaan, lokal man o nasyonal. Gampanin ng pamahalaan at mamamayan sa pagkamit ng kaunlaran.